Magandang umaga po sa inyo mga kamaster, mangunguha po kami ng talaba.
A few minutes later.
So ayan mga kamaster, isang sako pong talaba. So marami pong salamat sa biyaya ng karagatan, no, at sa biyaya ng ating Panginoon. Ayan. Pasan-pasan ko po mga kamaster, mga 20 kilos siguro ata ito. Sumabit pa. <laughs> Ayan. Ah, bigat mga kamaster. Mga 20 or 30 kilos ba ito lahat? Yan. Puro talaba po yan mga kamaster. Kuha po namin ni Papa. Yan. Yan o. Selfie! So, yan mga kamaster. Yan po kalaki yung mga talaba. Yan. Libre na po pang ulam mga kamaster. So, kainan na. Rap-rapa na dis. Yan. Sarap po ng talaba mga kamaster, no? Lalo na po kayo po ang nagkuha o nanghuli ng talaba. <laughs> Ayan. So makikita niyo po mga kamaster ang taba-taba po ng talaba. Selfie! Marami po salamat sa panonood mga kamaster.